Ayan. Maglalaro po kami ng magsasaka Pinoy Henyo. Pinoy Henyo. Ulay? Yes! Uh -huh. Nasa pakbet? Hindi. Wala sa pakbet? Oo. Uh -huh. Nasa bahay kubo? Oo. Ano ba sa? Hindi. Mustasa? Ayun. Uh Ahay! -huh. Mabilis siya. Oh, nanalo kami sa mustasa <laughs> ayan po ang aming hulaan mustasa saging anong klase saging saging na dies daw Bula kasi, dapat yung tama Dapat to, tama yung word Sabi oh, oh. ano ah, oh. yun? dapat Tama tama yung word Hindi, tama Oo, hindi Diyos San gan Simula umaga, ano umaga? <laughs> Oo, oh, talaga naman Sige po Ayan Ayan <laughs> Ayan. Ayan. No. Kain. Oh, ayan. Gulay, hindi. Dinapay. Yeah! <laughs> Timer, start. Now. Gulay, rutas, Uri ng tinapat? Hindi, hindi. Pagkain? Yes. yes. Lichon? Yes. Ang <laughs> mga <laughs>

Kinakain mo yan, te. Kinakain. <laughs> <Bawal>. <laughs> yeah. coffee? <laughs> yes. Coffee? Yes. Yes. ah Kape ng baylen? Hindi. Uh, <laughs> uh, <bailen> coffee <laughs> <laughs> Pwede. Pwede. Pwede, pwede. Uh, dapat sabihin mo. Pwede. Brand ba siya? Brand ng kape? Pwede. Uh, uh,

kagootin yun, makakapag kusip siya kaya pa kaya pa kaya <laughs> pa malapit oh c na. n c Pwede, walay <laughs> walay malapit na. walay walay wala. Wala, walay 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 Asada? Hindi. Bareta? Hindi. Ano nga ba yun? Ayun. Araraw.